Yan oh. Bulubundukin ng Rizal. Diyan banda yung Wawa. Napakadami, ayun oh. Hinuhuli nila. Tapos dyan, pinapakawalan nila at Hi guys! Welcome back sa aking channel at sa aking Facebook page. Panibagong araw at panibagong vlog na naman itong ating ginagawa. Nandito na tayo sa San Rafael Rodriguez, Rizal. Kumusta kayo lahat, guys? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan lahat. Palagi tayong pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Ayan guys, kung makikita ninyo, ayan, napakatirik ng araw oh. Sobrang init. At ayan, at maliit na yung ilog oh, yung tubig dito sa Montalban, Rizal. Ayan, at yung ilog na to, ayan, nanggagaling, kung makikita nyo yung mga bundok na yan oh, Bulubundukin ng Rizal. Diyan banda yung Wawa. At may nangingisda pa oh. Dati umaapaw yung tubig dito. Ayan, at yan oh, hindi ganong malinaw, malabo yung umaagos. Ayan. Napakainit ang panahon mga kaibigan. Ayan, at dahil sa ayan natutuyo. Ayan, ang daming ano oh. Ang daming janitor fish oh. Nagsisipaglitawan oh. Yung iba hinuhuli yan at kinakain. Yung iba, ayan oh, dami-dami oh. Napakadami, ayun oh. Hinuhuli nila. Tapos dyan, pinapakawalan nila at namamatay ng mga janitor fish. Sa ibang ano, lugar, kinakain yung janitor fish na yan. Ay, si kuya, may namamana pa ng tilapia oh. Naka-antipara pa. Huh, sobrang init guys ng panahon ngayon. Usong-uso ngayon ang outing o pag-swimming ng mga pamilya sa mga resorts at dagat. Marami namimingwit at nanguhuli sila ng tilapia o dalag, pero ang karamihan nahuhuli nila ay mga janitor fish kasi sobrang daming janitor fish. Palagi ko itong nadadaanan, no? Ayan, nanguhuli sila oh. May nahuhuli pa rin naman, pailan-ilan na lang.
Sobrang init ng panahon. Ngayong araw pala ay Lunes Santo. Malapit nang magbakasyon. Maglulong weekend. Ang daming uuwi ng probinsya, sa kani-kanilang mga probinsya. Dahil ako ito, dito lang ako sa amin, dito sa aking pinagtitirahan sa Montalban Rizal or San Isidro Rodriguez Rizal. Wala tayong pupuntahan dahil may alaga tayong maliit na baby, hindi na makagala katulad dati. Ayan, dito na tayo sa highway papuntang bayan ng San Jose, kung saan ako dumadaan araw-araw. At traffic, sobrang tirik ng araw, grabe. Kaya ingat sa heat stroke mga guys. Usong-usong ngayon ang heat stroke. Yan. Unahin natin to. Busina muna bago umovertake. Kasi bisan yan di pa nakikita katulad niyan. Tayo. Buti na lang at palagi ako aalis to. Huhuhu, sobrang init. <laughs> Sige guys, at hanggang dito na lang muna ang aking motovlog, mini vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood. See you next vlog na lang sa aking mga susunod na gagawin. And God bless.